Ugto. Ang inyo pong pagbati sa ating mga listeners and viewers.
Ay, magandang hapon po sa inyo at magandang hapon din po sa ating mga tagapakinig.
Yes po. Attorney Edward, alam natin, isa rin po kayo sa mga tumututok, no, dito po sa kaso na kinakaharap ngayon ng ating former President Rodrigo Duterte dyan po sa The Hague, Netherlands, sa investigation nga po ng International Criminal Court. Attorney Edward, no, ano po yung mga nakikita po ninyo? Kasi sabi po nila, may mga kababayan po tayo na na-outsmart daw po ng ating Pangulong Duterte ang Marcos administration, ang PNP, na tila, sige, nagpadala na lang po sa agos nang siya po ay arestuhin at dalhin po sa The Hague, Netherlands, Attorney Edward.
Well, yan, syempre, no, sa punto de vista ng politika, kasi dapat ibang aspeto ang pagtingin natin dito. So from the political standpoint, it actually is a deceptive ploy employed, of course, by the government, ano, nung sila ay nagdesisyon na makipag-cooperate sa ICC through the Interpol. Kasi kung tutuusin, dapat eh, binigyan muna ng pagkakataon to begin with na maidala sana sa competent authority pursuant to the Rome Statute itong si Pangulong Duterte. Nang sa ganon, matingnan yung veracity, yung legality, validity ng warrant of arrest na na-issue, matingnan kung yung mga karapatan niya ba ay hindi nalabag, matingnan kung tama ba yung pag-aresto among others, ano. Kasi kahit saan mo tingnan ito, if it's coursed through the Interpol, even if it's pursuant to an extradition case, for example, hindi naman porket na-aresto ka ng Pilipinas, automatic dadalhin ka agad. Kadalasan na mangyayari niyan, eh, dadaan ka pa sa korte para tingnan kung tama ba yung pag-aresto sa'yo, kung yung bang ginawa mong krimen ay extraditable offense, at kung yung mga karapatan mo ay hindi nalabag. Ano? So in both cases, either it is something that emanates from a case committed by an individual in another country pursuant to an extradition treaty, or halimbawa sa kaso ni Pangulong Duterte na kung saan may warrant of arrest na na-issue sa kanya ng ICC, dapat, prudence tells us, dapat eh, dinala muna siya sa competent authority, hindi dapat minadali. And more importantly, dapat din binigyan ng pagkakataon syempre yung Pangulo na makapaghain halimbawa ng kaso o petition sa Supreme Court para madinig naman kung meron bang basihan o tama ba yung pag-aresto sa kanya, ma-determine una sa lahat kung meron jurisdiction pa din ng ICC, considering nga na tayo'y umalis na rito, at kung tama ba yung sinasabi ng ICC that all investigations that are pending prior to withdrawal would still be subject to their jurisdiction. Eh di sana inantay muna yung mga bagay na yan bago minadali. Eh kasi ang ginawa, eh, ang ginawa doon sa matanda, Pagdating sa Pilipinas, ginawang stopover, hindi ba? Diretso na siya sa the Netherlands. And definitely, no, kahit magsampa ka ng petition sa Korte Suprema, eh, mahihirapan ka talaga. Kung na-issue nga totoo yung TRO, halimbawa, mababaliwala yung TRO kasi nailagay na sa eroplano, naisakay na. Eh, sabi ng Korte Suprema, ang injunction or TRO ay effective lamang kapag ka yung pinipigil mong gawain na hindi pa nagagawa. But when the act is done, then the TRO is mooted.
Sa attorney, ito po kasi nabanggit po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi naman po sila daw nag-comply sa ICC, but then sumunod lamang din po dito po sa Interpol kasi malaking tulong daw po ito sa Pilipinas, especially doon po sa mga nagawa na mapauwi yung ilan po nating mga kababayan na mga fugitive sa ibang bansa. Ito po bang pagpapahintulot ng Pilipinas na mag-comply dito po sa pagsisilbi ng arrest warrant kay PRRD ng Interpol can be considered as a political decision and o isa po ba itong legal obligation?
Well, kung tatanungin mo ko, naiintindihan ko din naman where the president is coming from. He has to save face. Kasi naalala mo, nung siya ay maluklok bilang Pangulo, on so many occasions, on so many interviews, pag kinakausap siya, anong sinasabi niya, hindi ba? Hindi siya makikipag-cooperate sa ICC, hindi niya kinikilala, halimbawa, ang jurisdiction na ito sapagkat tayo umalis na. And more importantly, lagi niyang hinaharp, ano, kompleto ang ating sistemang panlegal para i-prosecute si Duterte. At sa ngalan ng soberenya or sovereignty, ay hindi natin isusuko ang dating Pangulo sa ICC. And he has made that pronouncement on several occasions. Kaya ang problema, ngayon kailangan niya makipag-cooperate. So, kailangan niyang maghanap ng excuse. So, ang excuse na nakita niya, palabasin na ito'y galing sa Interpol. But it doesn't make sense too. Kung galing to sa Interpol, dalawang bagay lang naman yan. Kagaya ng in-explain ko kanina, it could be a request for extradition. Kaya na pag-extradition, ibig sabihin, yung hinahabol mong tao sa Pilipinas, may ginawang krimen sa ibang bansa at nagtatago dito. So, ibig sabihin, hindi naman niya applicable para doon, hindi ba? Dahil siya ay hinuhuli ng ICC. Kung hinuhuli naman siya ng ICC, pinadaan sa Interpol, eh kahit anong tingin mo dito, ito ay pag-aresto pursuant to a warrant of arrest issued by the ICC. But again, I understand where the president is coming from. He has to save face. At least pwede niyang sabihin, "Hindi ko binago yung position ko, I never cooperated with the ICC. Kaya lang, incidental na lang yan dahil ang ginawa ko talaga ay makipag-cooperate halimbawa sa Interpol."
Ang ilan pong mga matataas din na lider, no, sa ibang bansa like si Russian President Vladimir Putin, si Benjamin Netanyahu, kabilang po sa mga kinakaharap po na kaso na hindi naman po nila kinilala ito pong ICC, wala pong nangyari, walang naganap na pag-aresto. Anong implication nito? Kasi dito po sa ating bansang Pilipinas, nangyari. Actually, nag-mark sa kasaysayan po, hindi lamang dito po sa ating bansang Pilipinas, but syempre pati po sa ibang bansa. Attorney, ano po yung ipinapakita po nito kapag ang pinag-uusapan kakayahan po ng ating bansang Pilipinas na maprotektahan ang mga, siyempre, mga naging dating opisyal na may kinakaharap na kaso po sa international body or international group katulad po ng ICC?
Ma'am, siguro, bago ko sagutin yan, paliwanag muna natin yung nature ng international law, no? Alam mo kasi, ang sa international law, no, wala silang tinatawag na centralized enforcement mechanism. So, ang ICC, for example, wala siyang police force. So, kapag ang ICC, halimbawa, eh, ang ginawa nito, halimbawa, ay nagsagawa siya ng pag-aresto, eh, hindi niya maaaresto yan dahil wala naman siya kapulisyahan. Magagawa lamang yan kung makikipagtanggol siya, makikipag-coordinate siya doon sa member state. And if the member state would refuse to cooperate with it, wala din siyang magagawa kasi powerless siya eh. Ang nangyari na yan halimbawa kay Bashir ng Sudan. Dalawang warrants of arrest inisyu sa kanya ng ICC. Nakita siya sa South Africa. Ang South Africa ay member state. Nakipag-ugnayan sa South Africa para hulihin yung tao. Hindi nahuli because South Africa chose to ignore the request of the ICC. Eh, talagang pag nangyari yun, wala magagawa ang ICC. O kagaya kay Vladimir Putin, unang-una, hindi naman member state ang Russia. Nag-issue sila ng warrant of arrest, eh, paano ma-arresto yun? Kontrolado niya yung Russia. So, ultimately, at the end of the day, kapag pinag-uusapan ng ICC, powerless talaga sila. Kaya nga kapag hindi nakapag-cooperate ang isang bansa, wala silang magagawa. Ngayon, sa parte naman ng Pilipinas, alam mo, medyo weird tayo eh. Kasi hindi na talaga tayo member state. Pero merong point of view na yung mga investigasyon prior to our withdrawal, bago tayo umalis ng 2019, kagaya nitong investigasyon sa Tokhang, ano? Ito yung naganap between 2011 and 2019. So, supposedly may jurisdiction yung ICC. Ang ICC, dapat maintindihan ng taong bayan, sila ay nakikialam lamang sa isang kaso na kung saan wala nang pwede pang gawin kundi ilapit sa kanila kasi useless kung idedemanda sa bansa ng taong hinahanap nila. Halimbawa, meron silang individual na they would want to hold liable. So, ang ICC, nakikialam sila kung sa bansa ng tao na yon, hindi makakamtan ng hustisya kasi takot silang magdemanda doon sa tao na yon, o yung tao na yun may kontrol ng gobyerno, o yung tao na yun may kontrol ng korte, and there is nothing that country can do to bring that person to justice. So in such a case, ano, kagaya ng mga diktadorya, siyempre, hindi mo na, kagaya ni Putin, hindi mo naman yan madedemanda doon sa Russia. That's when the ICC steps in, kaya complementary ang role nila. Sa Pilipinas, medyo weird. Hindi na demanda si Duterte, hindi dahil hindi siya pwedeng idemanda.
Ang nangyari, walang nagdemanda. Pero kung may magdedemanda, pwede. Bakit? Hindi na naman siya presidente. Matagal na siyang wala sa Pilipinas, matagal na siyang wala sa gobyerno. Pangalawa, wala na sa kanya ang kapangyarihan. Pangatlo, pwede na nga siyang ipitin ngayon eh. So yun yung weird. Sa ibang bansa kasi, nakikialam ang ICC dahil hindi pwedeng makamtan yung hustisya sa bansa na yun dahil kontrolado ng taong hinahanap at sinasakdal nila. Eh dito sa Pilipinas, hindi na naman presidente si Duterte, eh di sana dito na lang nagsampa ng kaso. Doon pumapasok yung konsepto ng soberenya or sovereignty. Eh pwede namang idemanda dito. Sana hindi na lang natin sinuko. Eh ba't hindi na lang idemanda dito? At kung may kasalanan naman talaga si Duterte, dapat naman pagbayarin siya. Hindi naman pwedeng hindi siya magbayad. But it has to be done here, I think.
Yes po. Attorney Edward, sabi nila mahaba-haba yung proseso nitong investigation ng ICC kay former President Duterte. At dahil sa mahaba-haba pa po yung proseso, ano, pwede po ba na makapag-post ng bail para po sa kanyang pansamantalang kalayaan or mapauwi dito po sa ating bansang Pilipinas at ibalik siya ulit doon sa Netherlands kapag tuluyan na po na nag-umpisa yung trial po ng kanyang kaso?
Well, unang-una, no, kasi nga, hindi nasunod yung protocol, ano, sa Article 59 ng Rome Statute, dapat kasi dinaan siya sa competent authority. This is a weird situation, hindi pa ito nagagawa, pero nabasa ko sa balita, titingnan ng ICC kung nasunod yung mga protocol na yun, ano. So, debatable yan whether or not pwede siyang i-release or hindi at ibalik sa Pilipinas. Kasi sa Article 59, it presupposes a situation na yung tao, inaresto mo pa lang doon sa bansa. Bago mo ngayon siya dalhin halimbawa sa ICC, dadaan muna rito. So doon siya pwede mag-request ng temporary release. Kaya nandoon na siya sa ICC eh. Pero ang pwedeng mangyari, kung sakaling ipagpatuloy ang kaso sa ICC, meron namang conditional or interim release pa rin sa Rome Statute eh. Pwede siyang mag-apply na parang bail sa ordinary case. Kaya lang maraming kondisyon yun. Hindi niya pwedeng kausapin halimbawa yung mga witnesses o mga biktima. Hindi siya pwedeng pumunta sa kahit saang lugar. Kailangan mag-post siya ng bail. Kailangan umattend siya ng hearing. And more importantly, pagka pinalaya siya, magkakaroon ng parang specific designated address kung saan siya titira. Siyempre, hindi sa Pilipinas yun. So usually sa Europe din yun para tiyakin na hindi siya makakatakas. So ganun ang pagtingin dyan.
Attorney Edward, ano ba yung possible na maging scenario if ever na makita o mapatunayan na may mga paglabag sa pag-aresto kay former President Duterte ng ICC?
Well, actually, na medyo thin ito eh. Medyo hindi masyadong mabigat na issue. Kasi sa totoo lang, that is a lapse, ano, na kung saan the former president can seek remedy. But as to the liability, for example, of the president for allowing it, siguro pwede mong tingnan siya sa aspeto ng culpable violation of the Constitution. Pwede mo siyang ipa-impeach. But that would be too flimsy a ground, pero pwede. And besides, it's useless kasi kontrolado naman niya yung Kongreso. So pagdating niya sa Kongreso, di patay agad yan. Hindi naman yan magsasampa ng articles of impeachment.
Attorney Edward, kung sakali naman na mapatunayan na guilty po dito po sa kaso na i-final sa kanya ng ICC ang ating former president, ano yung mga maari pong kaharapin po niya na mga kaparusahan? And saan po siya makukulong if ever ho?
At syempre doon siya makukulong, ano, kaya lang ang problema lang yung kulong nito. Alam ko wala silang life imprisonment, pero sa nakita ko, it can even go up to 30 years, ano. So, mabigat yung pagdadaanan ng Pangulo. And ang problema nga, he's 79, he's pushing 80. Eh, hindi ko rin sigurado, no, kung matatapos niya yung pandinig mismo kasi yung pandinig doon, inaabot ng 8 taon. At kung masigasig ang abogado na magpresenta ng ebidensya, baka umabot pa ng 10 taon, eh baka hindi niya abutan. Kaya nga sa aspetong politikal, medyo mapanganib ito para sa pamahalaan. Dapat ma-handle nila maigi. Kasi alam mo, mga Pilipino, reaksyonaryo, pag biglang namatay ang matanda, magkakaroon ng simpatya dyan, hindi ba? So it could actually be a different thing. Yung purpose mo na matanggal mo yung mga Duterte para wala nang balakid sa 2028 could actually backfire. So, imbis na mawala sila, baka magka-sympathy vote pa pagdating sa 2028.
Attorney Edward, bilang isang political analyst, ano naman yung nakikita po ninyong epekto in a political aspect dito po sa pag-aresto kay former President Duterte?
Kaya nga sinasabi ko implikasyon na medyo nakakatakot siya dahil mabigat pa din naman ang suporta ng ilang taong bayan kay Duterte. Hindi naman siya wala ng suporta, no? Kahit na yung anak niya, maraming mga kontrobersya, maraming pag-atake, pero mataas pa rin pag may rating, eh, kung bumababa, hindi ganun ka-significant. So dapat mahawakan itong maigi because it can result into something na hindi kaaya-aya, hindi ba? Dahil kasi, syempre may mga tao na ika nga ang rating nila ay na kay Duterte. So it has to be handled critically well, otherwise it may pose some problem later on.
Tayo kasi, di ba, nag-scan din po tayo sa mga comment section sa mga social media at syempre sa mga tao na nakakapanayam at nakakausap po natin. Can this event dito po sa ating bansang Pilipinas, maaari pong magresulta, ano, lalo-lalo na doon po sa mga sinusuportahan sa politika ng ating former president, especially dito po sa nalalapit po halalan, Attorney Edward?
Ay, hindi ko makita masyado kung gaano impact ito halimbawa sa halalang pang senador. Kasi if you notice, ang pagboto sa mga senador, personality-based eh. Minsan walang kaugnayan sa party affiliation. So minsan binoboto mo siya dahil gusto mo siya, kahit siya maka-Duterte, kahit siya maka-BBM. Maliban na lamang kung yung away ay sobrang mahigpit at ang sigalot sobrang matindi, na hindi mo siya iboboto dahil may kakampi siyang isang tao, halimbawa. But in a political landscape na very weak ang party system, yung botohan ng mga pagkasenador ay nakabase pa rin talaga sa personalidad more than party affiliation. And historically, palagi naman ganon. Wala pa nga tayong nakita talaga na talagang magla-landslide yan na 30 o na 12-0, di ba? Hindi naman nangyayari talaga yan. Because yun yung karanasan natin sa politika. Pero sa pangpanguluhan, it may have an impact. So, ibig ko sabihin, in 2028, pag nawala ang mga Duterte at hindi naman nauwi sa malalim na simpatya, eh, it's up for grabs, ano, yung presidency.
At Attorney Edward, siyempre, hindi tayo nagdadasal ng negative na mangyari, no, dito po sa ating bansang Pilipinas. But kayo po, no, bilang isa ring political analyst, ano yung mga nakikita po ninyong worst case scenario ng epekto po itong pagpapahintulot nga po ng ating gobyerno na maaresto at dalhin po sa The Hague para maimbestigahan ito pong si Duterte ho?
Eh, kaya nga nasabi ko, kung tayo reactionary ang mga Pilipino, eh pagka na-trigger tayo, madali tayo magkaroon ng simpatya. We can even go out, ano, tayo lumabas sa kalsada at ika nga mag-stage na people power. I'm not saying it's a possibility, but what I'm saying is that I would not be surprised kung mangyayari yan. Depende kung paano magpe-play out ang mga pangyayari.
Yes po, Attorney Edward, siguro ano message, especially sa ating mga kababayan na talagang hati dito po sa naging resulta ng dito po sa kinakaharap na sitwasyon po ngayon ng ating former president?
Siguro sa mga kababayan natin, kalma lang tayo, ano, kasi ito naman ay usapin pang politika. At kung ano man yung paninindigan natin, dapat nakasentro sa katotohanan. At kung meron man tayong iboboto ng mga politiko na tumatakbo dito sa midterm election, eh, iboto natin not on account of party affiliation or not even on account of how popular they are. Iboto natin sila dahil sila yung mga taong kwalipikado talaga. At dyan lang ito mag-uumpisa para magkaroon tayo ng magandang governance.
Okay po. Attorney Edward, maraming maraming salamat again sa pagpapaunlak.